Hi guys! Welcome to our vlog! For today's video, magluluto tayo ng maruya. Wow, ang sarap nito guys. So hiniwa-hiwa ko lang guys yung saging. Ayan, nilagyan ko lang ng harina, asukal, tubig at saka cornstarch. Napaka-basic lang pala gumawa ng maruya guys. Mahal pa naman yan pag in-order dito sa amin. 15 pesos isa, ganyan na ganyan na pagkaluto. Sarap na sarap ako. Yung pala, ang dali lang pala niyang gawin. Siguro mga 3 saging lang yung ginamit ko dyan guys, pero mga 5 piraso ata nagawa ko. Sa lahat ng niluto-luto ko guys, dyan ako natuwa talaga sa maruya na yan kasi ang sarap talaga guys. <laughs> Haha, pinuri ang sarili. <laughs> Gusto ko sana magtinda ng ganyan dito guys, yung pa-order lang sa online, kaso lang nahiya ako. <laughs> Mahiyain ng person. Ewan ko ba, ba't nahihiya ako? Para akong tanga. Ano ako uunlad nito? Napakahiyain ko. <laughs> Ewan ko ba guys, napakamahiyain ko talaga pagdating sa mga tinda-tinda na yan. Pero yung nanay ko, isang batikan tindera ng mga banana cue guys. Ewan ko ba, ba't hindi ko namana yung ganyang ano ng nanay ko. Nakakainis. <laughs> So ayun na nga, luto na nga siya guys. Ayan, natatakam ako habang nagbo-voice over. <laughs> Ang sarap guys. Ang sarap niya guys, kunti lang yung lagay kong asukal. Tsaka crispy siya guys kasi nilagyan ko siya ng cornstarch. Sarap pala. Sa sobrang sarap, hindi na nakapangyaya. <laughs> Kain tayo guys. Ayan na ang anak kong palakain. Yan. Kung ano makita niya, kakainin din niya guys.
Sarap.
Ayan, buyag-buyag.
<laughs>
<laughs> Sarap na sarap din siya sa maruya, Diyos ko.
Uy, huwag mo ilagay dyan.
Ito naman dalaga ko, gusto laging sinusubuan. Tamad maghawak ng pagkain niya guys, gusto niya sinusubo lang sa kanya. Gusto niya yan guys, kaso lang tamad nga talaga siya mag ano, yung kukuha siya ng pagkain niya ng kusa. Gusto niya sinusubo-subuan lang siya. Nagmukbang na kami ni Sed Sed ng maruya. <laughs> Dahil mauubos na namin ang maruya, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye! God bless! Mwah!